Hello mga katombi! Panibagong araw na naman at panibago na naman pag-share ni Katombe ng Paris. Ito mga katombi, nakita niyo naman oh, sinasabi ko ang mga gulay sa lalagyan ng kaldero. Alam niyo ko ba kung bakit? Kasi magluluto ako ng masarap na sopas. Medyo nakakaramdam kasi ako ng lamig ngayong gabi. Kasi syempre ilang araw na nga palang matamlay ang aking gabi dahil wala si Bebe. <laughs> Mga katombi, ilang araw na rin akong napupuyat kaya naman naisipan kong magluto ng sopas. Kahit ako'y solo lang dito sa bahay, biglang naisip ko mga katombi, alam nyo ba, naging responsable na ako sa sarili ko. Ang hirap pag wala si partner kasi nasanay ako na siya nagluluto. Wala lang mga katombi, kaya heto ako ang nagluluto para sa sarili ko. Ayan na nga ang niluto ko, sopas! Oh, diba? Kahit mag-isa lang ako dito sa bahay, feeling ko kasama ko na rin ang aking Ilocana girlfriend. Mami, bumalik ka na dito kasi hirap na hirap na ako magluto. Namimiss ko na ang luto mo. Oh lala. So, mga katombi, ito na naman, panibago na namang pagkain. Ito nga ang niluto ko ang sopas at panibagong puyat na naman. Dadaan na naman ang gabi. Ay, ako'y puyat na naman. So hanggang dito na nga lang pala ang vlog ko. Diyos ko, pinapatakap ko lang kayo dito sa sopas na niluto ko. Kain tayo mga katombi at ingat tayo palagi lahat. Bye!